Grabe yung mga gatas, oh. Yung sa pinakapukpok hanggang baba, oh. Pero mga mura talaga siya, guys. Sobrang mura. Hello guys, ayan, papunta kami doon sa supermarket na mura.
Kung may may itlog mo kaya ito paliton.
Mamimili naman kami ng foods namin.
Yung itlog. Oo.
Para ng cart.
Panahon ta na yun.
Ayan, pasok na tayo guys. Ayan, oh, ang daming tao. Hala mo na gihapon tan, panda?
Baw. Yan o, mga mga, mga balgat na.
Hmm.
Ay, stop na kami.
Ah, ito Grand Hyper. Ano? Yan oh, Grand Hyper. Yan oh. Yan oh. Ay, daming stock.
Sa gawa.
Ha? Hala, grabe. Ano, ang daming stock guys oh. Hala, ang daming stock oh. Na. Bulto-bulto gyud pa. Hmm. Next week. Lami kay ini sa next week. Hala, grabe oh. Ha? Grabe ang stock guys oh. Tag five. two fifty is R five seventy-five. Mm. Dami. Yan oh. Pag halata. <laughs> Nutella.
Paborito ko. Pagpila ko ang paborito na ako. Badya.
Nutella. Tanaw pagtanaw, barato da. Nutella. Ah, grabe guys oh. Grabe ang stock nila dito. Hmm. Oh, grabe oh, hanggang hanggang sa taas. Dito si Pakunla. Hmm, yan. Naubos-ubos yung ano nila.
Mahal kaya ako eh.
Hmm.
Dami ka.
Grabe oh, ang dami. <laughs> Hanggang yan oh. Grabe guys, hanggang minus na kuman ang kuan. Hmm, tag, magkano kaya to? Seven lang. Bali eight, kuha ko nito. Mura lang. Mm. Grabe, murang-mura.
Pineapple. Lagra. Saan ba yun, oh, mga mura? Ito yung gusto ko. fifteen isa, ilan ba? Tanho, seven da. seven ninety-five. Amo gani. Di ba mahal ini?
Oh. Ratio.
Kaya di. Dagdagan ko daw ng isa. Hmm? Ito, favorite ko kasi to guys. Hmm. Ten. Grabe, oh, ang daming stock, oh. Ah. Puno, oh. Kasi mura lang naman siya. Ah, grabe na stock. Pax? Ano pa kung la? Grabe, oh. Ano si Pakungla? Nako, yan guys, oh, grabe. Hmm. Diretso na to pang Ramadan. Oh well. Hmm. nineteen lang. Hmm. Dami, oh. Ito special offer, eleven lang siya, oh. Ayan guys, oh. Ang mura ng halib yan, twenty-five S R. Samantala, dati binibili namin yan ng thirty. Hmm. Grabe yung mga gatas, oh. Yung sa pinakapukpok hanggang baba, oh. Pero mga mura talaga siya, guys. Sobrang mura. Compare.
Lahi garo ito sa orange garo.
Orange. Amo da, amo sa nan barato.
Ya, ang siya. Wala ba yan mo mag
So, mga bigas, ang daming bigas.
Puro sud ba mo dito ba?
Ayan oh, mga mantika oh. Hanggang sa taas, pababa. Ayan, sobrang, pero mga mura talaga siya. Ayan, bigas, pataas, pababa. Grabe, stock. Yan oh. Oh. Hanggang baba yan, grabe. Super. Ayan si John Pax. Hanap siya ng bigas.
Ay, eighteen.
Ha?
eighteen.
Kuha ka. Dayo sa kaha.
Tagalog pa rin kaya kaya
Ha?
Hindi sa Pilipinas, tingnan mo ko. Mabango, masarap, at masustansya.
<laughs> Pila ini?
eighteen ganit, sorry.
Sige na, pagkuha. I-try na to. Tagalog, grabe guys, ang bigas, ang dami. Oh.
Salita.
Yan guys, so grabe. Mga mga sabon, mga cleaning material. Tag five digid ba ini tano? Oh, chef. Mga kuano ba ba ini? Mga dili ko hadyong kamsa-kamsa ba?
Magamit sa Pilipinas, na ito.
Oo. Tag five da kan oh, ito.
Kaya di, oh.
Hala, ang problema ba ang pagpila?
Di oxygen power, oh.
Hmm.
Oh. Duha ka buo. Sila ka, no?
Puhon pag may kwarta ta. Ngan hinadaan mga ni nato mga amo.
Ano ba?
Yaw kuan, presyong ato tan forty-two.
Ay. Ini?
Hmm, parehas dun.
Ah, forty-two.
Hmm.
nine kilo, oh. Oh.
sixteen lahi sa brown.
Yeah. Amo ba yung sa
Ayo sa mga wala, ang daming mga ito sa mga carpet oh. Mga
Ilaw.
dami guys oh. Mga carpet oh. Yan ang ganda. Lambot. Hmm. Medyo ang lambot. Hmm.
Uh-huh. Dami.
Gunting
Ha? Lo, grabe tan ka. Dakuin na ini na tindahan. <laughs> Lo. Ito mga bago. Yan oh, mga Jesus.
sounds.
Agoy, yadi kay gamatoy da oh, with microphone tan.
twenty, fifty-two.
fifty-two da. Microphone. Pero basig basag pud na.
Basag na yan.
Hyper uno ini siya?
Grand.
Agra. Wow, ang ganda oh.
Mga gunting ba?
Heinza, pag pag tanaw tan basin tag five da.
Tagpila ka ha? Five kasi yun. Ito no.
O pagkuha maisa kaysa ato kung mag-ato kat-katon.
Hansan madayaw.
Oh.
Jadi five seventy-five ini.
Yan baga kay dugay madaot.
Ini baga.
Na yan dugay siya. Yan bahala isa da basta kay ligon.
Hmm.
Hello guys, grabe ang mga paninda dito. Oh. Grabe. Hello. Maamis ka dito <laughs> guys, grabe. Hala. Mga katag five lang din to. At naman siya. Hmm. Grabe guys, ang daming paninda. Yan guys, so ang ganda ng flower. Hmm. Hmm. Oh. Fact. <laughs>
Mga pag
Grabe guys. Maamis ka, ang, ang daming mga paninda dito. Ay na flower.
Magkano ko ng pressure cooker eh. Ito nga eh.
Yan, doon sab.
So, ay makakuha.
Hmm? Lah, kulbain niya na salamin, no? Hmm, guys. Nakatakot naman ito. Hmm.
Win ba hada bit? Sadik. Win bit.
A few moments later.
Guys, kasi ito.
Ito ba ga install? Pwede ko
Oh.
Ayan guys, iniwanan na lang namin kasi ang haba ng pila. Hindi talaga makaya ng half an half day. Grabe. Mm-hmm.
Amo namin panay ng tawag.
Mm-hmm. <laughs> Ayan, nakalimutan ni Jinpak ang wifi niya. Kaya kinuha niya, yan na siya. Oh. Guys, lalabas na kami. Kaya sobrang mm, daming tao. Di makaya ng isang oras.